Bago ang kasal, may bridal shower. Pagkatapos ng kasal at meron ng on the way, meron na ring baby shower. Ngayon naman, meron ng gender reveal party para ipamalita kung boy o girl ang paparating na baby. Gastos lang ba o gimmick o dagdag kasiyahan din? Isang buwan lang matapos ikasal si Bossing Vic Sotto at si Pauleen Luna, nagbiro si Bossing sa ipapangalan daw nila sa kanilang magiging panganay.
Pag nagkaanak kami, uh, Jessica. Para Jessica Sotto. Maganda, di ba? Pag babae.
Parang ngayon lang yata nila kayo maririnig na ganito.
O basta ninang ka, ha? Pag anak namin babae, ha?
Ni Jessica Sotto.
Jessica.
Jessica Sotto.
Nito namang June, sina Poleng nagpa-gender reveal. Team Lebron para sa mga Dabarkads na humuhulang baby boy ang panganay ni na Bossing at Poleng. At Team Jessica naman sa mga gusto sanang girl. Nung kinagat na ng mag-asawa ang chocolate lollipop, kulay pink ang laman nito. Ibig sabihin, babae ang ipinagbubuntis ni Pauleen. Si Bossing tila nagdilang anghel. Ito ang nauuso ngayong pa-party para i-anunsyo sa harap ng mga kaibigan at kaanak kung boy o girl ang magiging baby. Karaniwang blue at pink ang kulay na ginagamit sa Revelation.
Baby shower kasi, uh, alam mo na yung gender. So, alam mo na yung gifts na ibibigay mo. Hindi pa siya ganun ka uh, sikat sa Philippines unlike sa ibang bansa.
Sa isang resort naman sa Batangas, ginanap ang gender reveal ng mag-asawang Camille Prats at V J Yambao. Sa video, makikita ang saya at excitement ng lahat.
Team Boy! Team Boy!
Girl! Girl!
Girl! Parang may playmate ako.
Team girl.
Feeling ko team boy.
Ang nag-vote lang sa boy, yung mommy ko, tsaka daddy ko. Tapos, konti lang talaga yung nag-vote sa boy eh. Karamihan talaga, girl yung...
Ayun! Ay, pink! Pink! Uy!
Pink! Pagkahiwa ng cake, kulay pink ang loob nito. Ibig sabihin, babae ang magiging baby ni na Camille at V J.
Ang anak ni Camille na si Nathan, tila nadismaya na mali ang kanyang hula.
Yung kay Nathan naman, lagi niya kasi sinasabi sa akin, I really want a baby sister, but I feel like it's a boy. Sabi niya, Mommy, let's make a bet na lang. Ako girl, sabi ko. So pag nanalo ako, bibigyan nila ako ng um, tig one thousand pesos. Kung sila naman yung mananalo, bibilan ko sila ng bala ng games. Nung time na yon, hindi ko pa rin alam kung ano yung gender. So nung gender reveal at girl, syempre nanalo ako. Hinayang na hinayang na, na natalo sila.
Sina Camille at V J, excited na sa kanilang first baby girl. Ngayon pa lang daw, pinag-iisipan na nila ang magiging pangalan nito.
Hindi pa ako namimili kasi I am having my baby shower soon. So right after the baby shower, um, dun ko palang makikita kung ano yung mga kulang ko. Dun pa lang ako mag-start na bumili pa siguro ng mga gamit.
Pagdating sa mga event video katulad ng prenup, wedding video, pati na debut, sila ang madalas na kinukuha ng mga celebrity, ang Nice Print Photography. At ngayong buntis ang itinuturing na queen ng kumpanyang ito na si Charice, nararapat lang daw na ang kanyang gender reveal en grande. Ang venue ng party, trinansform nila sa isang Italian courtyard garden. At dahil mahilig sa designer bag si Charice, ang cake inspired ng paborito niyang mamahaling brand. Ang pinakahinihintay na announcement idinaan sa lemon piñata. Pagkahila, lumabas ang confetti na kulay pink. Babae ang magiging baby ni Charice. Pero bago pa nauso ang mga gender reveal party at bago pa naimbento ang ultrasound, sa mga kilos at itsura lang daw ng nagdadalang tao, makikita na kung lalaki o babae ang kanyang magiging anak. How true?
Ang buntis, pagka pumapangit, lalaki ang magiging anak. Pero pagka ang buntis, gumaganda, babae magiging anak.
Pustahan ngayon ang mga magkakapitbahay dito sa Barangay Ramon Magsaysay sa Quezon City kung lalaki o babae ang ipinagbubuntis ng dalawa nilang kabarangay.
Gusto ko lalaki kasi matabang yung mukha niya.
Lalaki yan, pustahan pa tayo eh.
Babae ang ano ko niya dahil maganda ang mukha niya eh.
Si Helena, seven months preggy. Sa limang anak daw niya, iisa lang ang babae at mukhang lalaki raw ulit ang kanyang ipinagbubuntis. Ayon kasi sa mga paniniwala, kapag maitim ang leeg at kilikili ng ina at namamanas ang kanyang ilong, lalaki ang kanyang magiging anak.
Totoo naman yun kasi naranasan ko na eh.
Kasi yung lalaki ko noon bilog eh, malikot din. Kaya nararamdaman ko.
Samantala, ang kapitbahay ni Helena na si Christine, maganda raw habang nagbubuntis at ang kanyang tiyan palapad. Kaya naman ang hula ng kanilang barangay, babae ang kanyang magiging baby.
Ang gusto ko po kasi babae. Para po naayusan ko, girl, sana babae. <laughs>
Para magkaalaman na kung tumpak ba ang mga hula, sinamahan namin ang dalawa na magpa-check up sabay ultrasound. Sa kauna-unahang pagkakataon, malalaman na nina Helena at Christine ang kasarian ng kanilang mga dinadala. Para magkaalaman na kung tumpak ba ang mga hula, sinamahan namin ang dalawa na magpa-check up sabay ultrasound.
Nakagawian lang natin ng mga kasabihan na pagka matulis ang tiyan, lalaki daw. Or pag pumangit compared nung dalaga siya, lalaki daw. Pag gumanda, babae. Pero lahat ng ito ay walang scientific basis. Marami na na ultrasound ng mga buntis na opposite pala yung kinalabasan. Marami rin kasing cause kung bakit umitim. Baka may sakit sa kidney or may diabetes.
At para formal na ianunsyo sa barangay ang kasarian ng kanilang mga magiging anak, naghanda rin kami ng munting gender reveal party. Kanya-kanyang kuha ng lollipop ang mga bisita.
Girl! Girl! Bae!
Hula ko lalaki.
Lalaki.
Tingin ko po lalaki.
Tama nga kaya ang kanilang hula na baby boy para kay Helena at baby girl naman para kay Christine. Si Christine, baby boy. Si Helena naman na umaasa ng baby boy, baby girl pala. Baligtad ang naging resulta. Sigurado, may mga umaalma dyan. Bakit ba kung ano-anong mga gimmick ang naiisipan pagdating sa mga baby? Hindi ba dagdag gastos lang yan? Sa isang banda, walang basagan ng trip. Ang importante, parehong ligtas at malusog sina mommy at baby.